Mga langga, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat dyan. Tayo ay nandito ngayon sa Sagay Port o Old Sagay Port. Mas kilala sa tawag na pantalan sa sariling lingwahe na meron kami. So mga langga, ayun. Diba? Actually yun, no? O parating na. Paparating na yun. Yun ang mga kaibigan ko. Eh, hindi natin maano kung eh, hindi makikita eh. Yan, paparating na sila mga langga. So, sana marami silang kuha at para tayo ay mabiyayaan ng grasya sa umagang ito. So, mag-ingat ang lahat. Ito yung update natin sa araw na ito. Len Say Vlog, ang inyong lingkod. At God bless everyone. Mag-ingat kayong lahat dyan. Buhay probinsya ng isang dating O F W, ngayon ay full-time mother at dog lover. <laughs> So, ganun. Single mom sa isang probinsya nga mas kilala dito. Ang tribo ng mga Ilongga. At I belong sa City of Smile. Bye-bye mga langga. Later on, see you. Thank you, thank you so much for all the viewers, for all the subscribers that I have. Thank you. God bless everyone.